Hallelujah, praise God. Magandang umaga po sa mga ka-reflexologist. Tayo po muna magbibigay ng isang panalangin. Hallelujah, praise God. Lord, maraming salamat po muli sa umagang ito sa pagbibigay mo sa amin ng panibagong buhay at kalakasan. Pinupuri't pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa umaga po ito, muli ko po inilalapit at tinataas sa iyo ang aking sambahayan, ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mga kapatid, sambahayan ni Nenet, sambahayan ni Bebon, at lahat ng aking mga followers. Ganun din po ang mga nakapanonood ng video ito. Ingatan po kami lahat at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Lord, dinadalangin ko po sa iyo si Kuya Clady na makasumpong na po siya ng total healing, Panginoon. Magkaroon na po siya ng kalakasan at gumaling na po ang kanyang operasyon. Kayo na pong bahala sa kanya. Ganun din po, dinadalangin ko siya lahat ng may karamdaman, sa maging sa ospital at maging sa kanilang tahanan, na sila po lahat ay makasumpong ng kagalingan nagmumula sa iyo. Tinataas ko rin po sa iyo si Kaloy ng Carolina 2 na tinetherapy ko na na-stroke. Tulungan po siya, tulungan niyo po siya at bigyan na ng kalakasan ng loob, kalakasan ng pangatawan, pang maigalaw, at makalakad man lang. Tulungan niyo po siya, Panginoon, at bigyan ng positive thoughts. Hindi po, alisin mo po sa kanya ang mga negative na kanyang naiisip. Ganun din po, Panginoon. Tulungan niyo rin po si Juby, no, sa Pasita, asawa ni ano, Ben. Tulungan niyo po siya, Panginoon, na makalakad na po, makagalaw na po yung kanyang kamay. Bigyan niyo po siya ng kalakasan, total healing, Panginoon. Bigyan niyo rin po siya ng mga positive thoughts, Panginoon. Alisin po sa kanya yung mga negative. Maraming salamat po. Tulungan niyo po lahat, Panginoon, ang mga taong natetherapy ko na may mga karamdaman, sila po makasumpong ng kagalingan nagmumula sa iyo. Maraming maraming salamat, Lord God. Kayo na pong bahala sa amin lahat. Dinadalangin ko po sa iyo lahat ng aming mga pangangailangan. Ikaw na po mag-provide nito sa amin. Patawarin niyo rin po kami sa mga nagagawa namin mga pagkukulang. Maraming salamat, Lord God, sa lahat-lahat ng biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maraming salamat po, Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, Lord God, pinabalik ko po sa iyo lahat ng kapurihan at pagpapasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. Amen. Salamat po at magandang umaga, mga ka-reflexologists. Pagpalain kayo lahat ng Panginoon at lahat ng aking mga kapatid sa Bulacan. Tulungan kayo ng ating, gabayan kayo ng ating Maykapal. Maraming salamat po ang aking mga kapatid na dyan sa abroad, no, sa Thailand. Tulungan niyo po siya na yung kanyang lisensya ma-approve. At lahat po, Panginoon, ng mga humihiling na ayon sa kanilang pampamilyang pangangailangan, tulungan niyo po. Maraming salamat, Lord God. Maraming salamat.